Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng D J Raqi's Secret Files. And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Nambabae ang asawa ko. Kaya nakahanap ako ng panakip butas. Hi, D J Raqi. Isa akong avid fan mo. At pinag-iisipan ko talaga ng mabuti kung isi-share ko ang masalimuot kong karanasan. Wala kasi akong mapagsabihan. Sobrang bigat ng nararamdaman ko. To the point na bumabalik na naman ang depression ko. Right now, nasa ibang bansa ako. Itago mo ako sa pangalang Diane. At ito, ang aking secret file. Kasal ako sa husband ko for eight years. Wala kaming anak ng asawa ko, pero meron akong isang anak sa pagkadalaga. Last year, twenty twenty-three, umuwi ako ng Pilipinas. Nalaman ko na itong asawa ko ay nagloloko. Yes, nalaman kong matagal na pala niya akong niloloko. Since twenty twenty-one pa. Every time kasi na umuwi kami ng Pilipinas, magkaiba kami ng plano. Siya, makikipag-inuman sa mga brother-in-law ko, sa mga kapatid niya. Tapos ako naman, pamilya ko ang kasama ko. At isang beses lang niyang nakilala ang family ko. Ni ayaw niya ngang pumunta sa probinsya namin. Kasi wala naman daw siyang gagawin doon, kundi kumain lang at maligo sa beach. Samantalang sa Maynila, marami siyang pwedeng gawin. Marami siyang libangan. At lahat ng gusto niya, nagagawa niya. Minsan nga iniisip ko, parang kasalanan ko rin. Kasi hinahayaan ko lang dati. Tapos eto nga nitong twenty twenty-three, pag-uwi namin, alam ko at nararamdaman ko na may ginagawa talagang kalokohan ng asawa ko. May wife instinct na nga ako noon, kumbaga. Yung feeling na lagi akong kinakabahan, hindi ako mapakali.
Pero hindi ko yun palaging iniisip. Kasi nga, nakabakasyon ako. At gusto ko rin namang sulitin ang oras kasama ang pamilya ko habang nandito ako sa Pilipinas. Sa kabilang banda, D J Raqi, meron akong kapitbahay na nakahulugan ko ng loob. Itago natin siya sa pangalang Dixon. Kilala ko siya noong high school pa lang ako. Actually, crush ko nga siya dati. Pero matagal ko na siyang hindi nakikita. Dahil doon pala siya tumira at namalagi sa Cebu. Nag-asawa na rin siya. Pero ngayon, hiwalay siya sa asawa niya. Kaya nag-decide siyang umuwi na lang sa probinsya namin. Ayun, nagkausap kami uli sa Facebook, nagkumustahan, nag-update ng mga kaganapan sa buhay. Hanggang sa nagyaya na siya ng inuman. Doon na nagsimula ang lahat. Lahat ng pagkakamali ko. D J Raqi, oo. Nagkasala din ako. Nagkasala ako dahil in-entertain ko yung lalaki. Alam ko naman sa sarili ko na may asawa ako. Noon kasi yung tumatakbo sa isip ko, total ginawa, ginagawa naman yun ng asawa ko eh. Yung mga liwa, eh di gagawin ko na lang din sa kanya. Makaganti man lang sana ako, di ba? Yun yung nasa utak ko noon. Alam mo, mga dalawang linggo din kaming magkasama noon ni Dixon sa probinsya. Actually, wala naman talaga akong feelings para sa kanya that time. Pero until nga nung nakabalik ako dito sa ibang bansa at nalaman ko ang ginagawa ng asawa ko, nung nakita ko yung mga pag-uusap nila nung babae, naisip ko, gusto kong gumanti. Biruin mo, nagpapadala pa siya ng pera dun sa babae. All this time, si Dixon yung nandito para sa akin para i-comfort ako sa lahat-lahat ng pinagdadaanan ko. At oo, aaminin ko, si Dixon ang naging panakip butas ko sa sakit na idinulot ng pambababae ng asawa ko. Hanggang sa dumating na yung time na wala. Na-fall na rin ako kay Dixon. Napamahal na ako sa kanya. At saka ko lang na-realize na parang hinihintay ko lang na magkasala ang asawa ko kasi matagal ko na pala siyang hindi na mahal. Year twenty twenty-one pa lang, may napansin na ako at may instinct na ako bilang babae na may kalokohan nga siya. Hinayaan ko lang yun. Hindi ko siya kinumpronta. Siguro nga no, na that time pa lang wala na akong maramdamang pagmamahal sa kanya. Ewan ko ba ang gulo? Kasi ako talaga hindi ako basta-basta nahuhulog o mahuhulog sa isang lalaki. Lalo na't alam ko na walang patutunguhan yung relasyon namin.
Nung nagkakilala kami ni Dixon, D J Raqi, walang-wala siya noon. Mahirap pa sa daga. Pero tinulungan ko siyang makabangon at binigyan ko ng puhunan para makapagpatayo ng maliit na negosyo. Akala ko talaga magiging maganda ang samahan namin ni Dixon. Kaya lang, kaya lang may mga natuklasan ako sa kanya na nakapagpabago ng paningin ko sa kanya. At hindi ko yun lahat inaasahan. D J Raqi, sinira niya. Sinira niya ang tiwala ko sa kanya. Pero dahil nga mahal ko, pinatawad ko. Unti-unti nag-decide akong bitiwan na lang si Dixon. Ang toxic-toxic na niya sa relasyon namin. Napaka-immature. Hindi niya kayang i-handle ang pagiging independent ko. Masyadong seloso at laging may tamang hinala. Kaya ayun, hiniwalayan ko na lang. Naghiwalay kami kahit mahal ko siya. Kaya sobrang sakit nun for me. Biruin mo, siya ang pinipili ko over my husband. Pero dahil gusto ko pa rin magkaayos kami ni Dixon sa kabila ng mga kakulangan at kahinaan niya, siya pa rin ang pinipili ko. Kahit alam kong walang patutunguhan ang relasyon namin. This year, umuwi ako ng Pilipinas para makita ko yung bahay na pinapatayo ko. At para sana makita rin si Dixon para magkaayos kami. At ayun, in no time, naayos namin ni Dixon ang relasyon namin. Buong bakasyon ko, kami ang magkasama. Kahit ayaw ng pamilya ko sa kanya dahil tingin nila pineperahan lang niya ako, ipinagtatanggol ko pa rin siya. Bago ako bumalik sa ibang bansa, nagkausap kami ng masinsinan at nagplano. Masaya kami, D J Raqi. In fact, tinutulungan ko siyang makahanap ng trabaho uli at para makapagsimula uli. Nagdesisyon na rin nga akong mag-file ng divorce para sa amin ng asawa ko pagbalik ko dito sa ibang bansa. Kaso itong husband ko naman bumalik. Humihingi uli ng pagkakataon para sa aming dalawa. Gulong-gulo ang utak ko, D J Raqi. Kasi naaawa naman ako sa kanya. June twenty twenty-four, bumalik ako sa abroad. Nag-start na namang magtamang hinala si Dixon. Ay, nagiging toxic na naman siya. To the point na kung sino-sino na ang tinatanong niyang lalaki sa lahat ng social media ko. Sawang-sawa na ako sa tamang hinala ng pagsiselos niya na tila wala na sa lugar. Ni hindi na nga ako makafocus sa trabaho ko. Pati ba naman, katrabaho ko pagseselosan.
Kaya this time, D J Raqi, ginive up ko na si Dixon. Oo, mahal na mahal ko pa rin siya. Mahal na mahal ko talaga siya. Pero kailangan kong mamili. Kailangan kong gawin yung desisyon na yun. Yung desisyon na pakawalan siya. I cannot live my life like that. All the time, na ultimo pagtulog ko, pagtae ko, binabantayan niya. I am choosing my peace, my sanity. Sobra-sobrang anxiety ang nararamdaman ko sa, kal- sa kanya, sa lahat ng ginagawa ni Dixon. Mahal ko siya, pero mas mahal ko ang sarili ko. Sobrang bulag sa tamang hinala si Dixon, na kahit anong paliwanag ang sabihin ko, hindi niya ako pinakikinggan, hindi niya ako pinaniniwalaan. Hindi ko lang maintindihan sa kanya. May tao ng totoong, totoong nagmamahal sa kanya. May tao nang tanggap siya for who he is. Kahit ang dami niyang flaws. Pero kulang pa rin. So this time, I am choosing to give my husband a second chance. Kahit hindi ko na siya mahal. Dahil yun din naman ang tama. Nalaman din pala ng husband ko na may iba akong kinahuhumalingan. All the while na separated kami. Sobrang hirap kasi nung time na wala akong mapagsabihan ng mga problema ko. Hanggang ngayon nahihirapan pa rin ako mag-move on. Si Dixon pa rin ang nasa isip at puso ko kahit anong gawin ko. Sinusubsob ko na lang ang sarili ko sa trabaho para makalimot na lang sa kanya. Pero hindi, siya pa rin. Yung asawa ko gusto nga ng second chance para sa aming dalawa. Eh wala namang effort na ginagawa para mahalin ko siya uli. Ewan ko, hindi ko na alam ang gagawin. Baka sakali lang, mabigyan niyo ako ng payo para magkaroon ng linaw ang isip ko sa mga nangyayari. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Salamat sa pagbabasa, kahit magulo ako magkwento. Muli, ako si Diane. At ito, ang aking secret file.